Nagbabalik po ang Wanted sa Radyo at ito po ang pang-apat na segment at huling kaso nating tatalakayin sa araw na ito. At si Sherry po ang magkikwento para sa ating last case. Sherry.
Sa maalaala ko, Idol, ito na po siguro ang pinakamalupit na reklamo na matatanggap po natin, Idol. Dahil ito pong lumapit sa inyo, Idol, nasunog. Niliyaban po siya, Idol.
Nasunog ni Leban. Sinong nagsunog sa kanya?
Bali, Idol, ganito nga po. Tatlo silang magkakainuman, Idol. Bali, yung isa, lumabas lang po. Pagbalik, nagliliyab na daw po itong kanyang kaibigan. So, nang gusto po sana nung complainant natin, Idol, mapaimbestigahan po kung sino po yung gumawa nun sa kanya.
Okay, nasa linya ng ating telepono si Miss Lian Das Ramos. Ito yung pamangkin ng biktima na si Sir Carlos. Miss Lian, ano nangyari kay Sir Carlos?
Opo. Base po sa sabi po nila, nag-inuman daw po sila dun sa kabarkada niya. Parte po dito sa amin.
Okay.
Tapos, nung nag-ano na sila, uwian na sila, tatlo po silang magkakasama na yung dalawang suspect at saka yung tito ko po pauwi na. Tapos, biglang nagkayayahan po ata papunta ng shop dito sa may parte din po sa amin. Gaya po ng sabi ni ma'am, yung staff niyo po sir, yung tinawagan si Jade Dominguez, sabi niya po, nagpalo siya yung time na yon.
Paload, okay.
Tapos sabi niya, pagbalik niya, lumiliyab na po yung tito ko. Yung time na yun, eh di magkasama po yung isang suspect na si Rosville Baluloy at saka yung tito ko. Yun nga lang po ang problema namin, sir, kasi hindi namin alam kung ano po talaga yung nangyari nung silang dalawa lang po magkasama.
Ito po ba ay iniimbestigahan na ng ating kapulisan?
Yung sa hospital, yung sinugod po yung tito ko nung ano nangyari po yun. Yung pulis po pumunta ng hospital, yun po yung pag-imbestiga. Tsaka hindi na po nasundan, sir.
Kailan ba nangyari itong insidente, ma'am?
January 26 po, sir.
So, nung madala po sa ospital yung inyo pong tiyuhin, okay, January 26, may pumuntang pulis, pagkatapos nun wala na.
Opo, dyan, opo. Opo, pumunta po, sir, yung pulis, ano na, kinaumagahan na, January 27. Nagkita rin po kami doon kasi binisita ko nga rin po kasi nalaman namin na nandun na pala po sa hospital.
Ano pong sabi ng pulis?
O, inimbestigan po yung tito ko, siya yung kinausap. Tapos, yung ano, pag-imbestigang yun, hindi na po yun nasundan, sir.
Okay.
Tapos, nung nag-ano na po, humingi na po kami sa inyo ng tulong. Kagabi, sa kanilang, pang dalawa nilang punta yun dito sa amin, sir.
Nakakapagsalita ho ba si tiyuhin nyo, si Sir Carlos?
Medyo po nakakapag-ano salita, pero parang hindi naman po maiintindihan.
Okay, sige po. Pero sa inyo pong pagkipag-usap sa kanya, meron ba siyang nabanggit na tao na para sa kanya yun ang nagsunog sa kanya?
Kasi sir, nung inimbestigahan po siya sa Hospital ng pulis, sabi niyang aksidente, sir. Pero nung time na yun, sabi niya, nung wala na yung mga pulis, mga ilang araw siguro, sabi niya, kaya sinabi niya daw yun, kasi natakot daw siya. Sabi niya po, sir.
Yung po mga kasama niyo sa inuman, isa-isa na po bang nakausap ng mga pulis?
Hindi pa po, sir.
Hindi pa. Bakit pa hindi nakausap ng pulis itong si, lalo na si Baloloy?
Ay, yung Baloloy po, sir, nakausap na daw, pero inaano niya po hindi daw, wala daw siya pong kasalanan sa nangyari.
Okay, pero naikwento ba ni Baloloy bakit nasunog itong si Sir Carlos? Dahil at that time, kanyo, sila lang dalawa dahil yung isa nagpapaload. So ang naiwan si Rasbil Baloloy at saka si Tiyuhin mo.
Oo, kasi po hindi namin, sir, malaman kung ano yung ano, kasi paiba-iba po yung kwento eh.
Hindi, pero si Baloloy, si Rasbil Baloloy, ano po yung kanyang statement?
So, yung sabi niya sa kapatid niya, kasi yung kapatid niya po nagsabi sa akin, ang mali niya daw kasi is binigyan niya ng lighter yung tito ko.
Okay.
Kasi yung tito ko po, sir, kasi ano, PWD po to kasi.
Okay. Binigyan ng lighter. Now, ibig sabihin, niliyaban ni...
Siguro, nagsindi po, sir. Sabi daw, nagsindi daw ng sigarilyo. Yun na po yung pagkaano ng pagliyab.
Nagsindi ng sigarilyo tapos lumiyab. Eh, hindi pwede pag nagsindi ka ng sigarilyo, liliyab ka.
Opo, ano,
Eh, baka may bumuho sa kanya.
sabi daw po, nasagi daw po kasi yung gasolina.
Nasagi niya yung gasolina. Nasaan yung gasolina?
Kasi iba-iba po yung, ano, sa shop po kasi sila nung, ano, nung oras na yun. Nasa shop.
Sandali po, ano? Steph, tawagan mo yung police station, kunin mo lahat ng detalye kay Ma'am Lian.
Po.
Eh, tanungin mo sa mga pulis kung ano nangyari sa kanilang ginagawang investigasyon. Dapat meron ng resulta ito dahil January 27 pa pala. So, gusto ko malaman ano talaga nangyari. At paki-research yung pangalan ng pulis kasi gusto ko makausap natin to ngayon. Kung hindi ngayon, bukas follow up, kakausapin ko tong pulis, yung mga investigador. Jade Dominguez, sir, magandang hapon, Jade.
Hello po.
Okay, Jade, isa ka sa mga suspect doon sa pagsunog sa inyong barkada na si Carlos. Nung masunog si Carlos, nasaan ka ba noon, sir? At ano bang nangyari sa pagkakaalam mo?
Dumating po kasi ako, ano na siya eh, umaapoy na siya.
Okay, paano siya umapoy?
Nakita ko lang biglang umapoy siyang ano.
Kaya nga, siyempre, umapoy siya kasi merong nabuo sa kanya na magpapaapoy sa kanya.
Bigla,
Ano yung nabuo sa kanya?
di ko lang po sigurado. Kasi umalis po ako nun eh.
Sinong naiwan nung umalis ka?
Si ano po, si Baloloy po.
Oh, hindi mo tinanong kay Baloloy, hoy Baloloy, ano nangyari diyan kay Carlos? Hindi mo tinanong.
Hindi po, hindi na. Nung nangyari yun, hindi na kami nag-usap eh.
Nagkikita ba kayo ni Baloloy?
Hindi pa. Nakikita ko siya lang dumadaan po.
Oh, kaya nga, hindi mo ba tinanong si Baloloy, hoy Baloloy, nasunog si Carlos, yung kainuman namin, ano bang nangyari?
Hindi ko po natanong sa kanya yun eh.
Ba't hindi mo natanong? Hindi ako maniniwala na hindi mo natanong yon. Baka kasabwat ka.
Hindi po.
Sir, ganito ang mangyari, Sir Jade. Isa ka sa mga suspect, isa ka sa paimbestigahan namin. So makabubuti kung ikaw po'y mag-cooperate at ikaw na lang po'y mag-star witness nang sa hindi ka sasabit.
Opo.
Alright. So for the meantime po, Ma'am Lian, ano po may tutulong namin para sa tiyuhin nyo, ma'am?
Humingi rin po kami, sir, Na ano, financial assistance po para po sa tito ko. Kasi hindi po talaga kaya namin ano, tustusan po yung ano sa mga gamot niya kasi wala po sa amin tumutulong, sir.
Okay, sige po. Ako po tutulong kami, ma'am. Ma'am, meron ho ba mga nireseta sa kanyang gamot?
Opo, meron po. Madami po, sir. Nandito po lahat. Tinago ko po lahat.
Very good. Importante po yan. Sige po. Lahat po ng reseta yan, ibibigay niyo po sa reporter namin na si Steph.
Opo. Opo. Opo, opo.
Okay? Imi-messenger niyo po yung reporter namin. Pipicturean niyo rin po yung reseta kasi kakailanganin po sa butika yan.
Opo.
Pagdating po sa butika, bahala na po yung reporter namin. Bibilin po lahat ng mga gamot na nakareseta. Okay, ma'am?
Opo. Opo.
And then mag-iimbestiga rin po kami sa pulis tungkol dun sa insidente para malaman natin kung ano talaga nangyari at kung meron dapat parusahan, dapat maparusahan.
Opo. Opo.
So para sa akin, sa palagay ko po, may foul play dito.
Opo.
Sorry mama, baka napagtripan po yung tiyuhin nyo.
Opo. Opo.
Imposible naman yun, sisindi ka ng sigarilyo at maliliyabang ka agad.
Opo.
Parang may lumilito, baka binuhusan po siya ng, sorry po again ha, binuhusan po siya ng gas.
Opo. Opo.
Meron po na nadya, siguro lasing na. Sige po, bibilihan po namin siya ng mga gamot. Ano po ang kailangan, ma'am?
Tulad ng mga ginagamit niya po araw-araw, mga bandage, ganun po.
Bandage. Ano pa po?
At saka yung tinitake niya po na gamot.
Yung lahat po ng gamot, bibili na po ng aming reporter yon. Pati po yung mga bandage. Sige po, lahat-lahat po ng mga ginagamit niya ngayon, mga nireseta sa kanya, i-viber niyo po sa reporter namin. Ano po?
Opo, opo.
And then, magpapadala din po ako ng financial assistance yan, pera po.
Opo.
Okay, sino ba nag-aalaga kay Sir Carlos?
Kami na po.
Ah, ilan ho ba kayo dyan sa family?
Anim po kami dito plus si Tito, yung Tito Kaloy.
Pero sino po nag-aalaga mismo kay Sir Carlos?
Ano, nanay niya po tsaka kapatid po.
Ano po bang trabaho ni Sir Carlos dati?
Wala ano sir, pa extra-extra lang po sa kung ano gaya ng konduktor ganun po. Tsaka sa pahinante po dun sa ano sa basura ganun po.
Meron ho ba siyang misis? May anak siya?
Wala po, ano po, wala po.
Ma'am, ganito ano, bukod doon sa mga gamot na ibibigay namin, yung nareseta sa kanya, mga bandage at kung ano pa, magpapadala po ako ng 10,000 pati isang sakong bigas
Opo, maraming salamat po sir. Opo.
at saka mga groceries.
Opo.
Okay? Stephanie, so bukod doon sa 10,000, magpapadala ka ng bigas at saka mag-grocery ka rin.
Opo sir, maraming salamat. Opo.
Yes po.
Okay ma'am, so meron pa ho kayong kailangan.
Okay na po sir. Okay. Maraming maraming salamat po.
Pero ito pong mga kasamahan niya, hindi na nakikita to. Nagtatago na. Itong si Rasbil at saka itong si Jade.
Nandito dito lang po sa barangay din namin. Lagi po nasa bundok daw eh, may ginagawa daw po. Kasi kahapon pinuntahan po namin para kunin yung cellphone number niya. Wala daw po doon.
Baka nagtatago na po ito.
Umuwi Naman po sila, umuwi naman po siya dyan sa kanila po.
Nakita ko po yung litrato ni Sir Carlos.
Opo.
Grabe, talagang sunog na sunog po yung buong katawan niya.
Opo. Yung picture na po yun, yung ngayon po yun, sir.
Ayun ngayon.
Opo, yung ano, yung payat po siya, yun nga po yung itsura niya po ngayon.
Nakakain ho ba siya?
Konti-konti lang kinakain niya, sir, eh, mga tatlong subo ganun, parang ayaw niya na ano. Pero lumalaban pa naman po, sir, kaya niya pa rin daw po.
Eh siguro ma'am dahil wala siyang gamot, kailangan mabili yung mga gamot, antibiotic.
Opo, kasi sir, hindi po namin ano ng ilang ano weeks yung gamot niya kasi wala po kaming ano na pang ano ng gamot.
Sige po, yung lahat po ng gamot na nakareseta, bibilin po namin yung lahat. Okay ma'am?
Opo.
Pati yung mga bandage, lahat-lahat po, ibigay niyo po sa reporter namin. At pagkatapos, magpapadala po ako dyan ng mga groceries at saka 10,000, ano po.
Opo. Opo. Opo.
And then, ibibigay niyo po yung pangalan ng pulis sa reporter namin para paimbestigahan namin kung ano talaga nangyari. Gagawa po kami ng follow-up. Okay, ma'am?
Nandito po yung ano pangalan ng ano police captainship o police po.
Okay, sige. Anong pangalan po?
Nathaniel R. Jacob po.
Captain po siya saan?
Siya po ang ating Chief of Police ng Manito Albay, Police Captain Nathaniel. Yan po yung binabanggit nila. Yan po ang Chief of Police nila.
Magandang hapon po, Captain Jacob, sir.
Good afternoon po, Sir Raffy.
Sir, ano na po nangyari sa pag-iimbestiga niyo dito sa pagkasunog kay Carlos Ramos?
Ganito po yan, sir. Kahapon, yung biktima, pinapuntahan ko. Ang sabi ng investigator, humihingi daw sa inyo ng legal, ano yung legal, ano, financial assistance. Yung tungkol sa pagkaso, sabi ko, pwede pumunta na sa office kung decided na sila.
Sir, sorry sir, Captain. Ano po ang naging resulta ng inyong pag-iimbestiga sa kaso po ng pagkasunog kay Carlos Das Ramos?
Ano siya, bale, parang nag-iinuman sila, parang may kinuha siyang gasolina, na aksidente niya nabuho sa sarili niya.
Sir, naniniwala kayo doon, sir? Aksidente, nabuhos niya yung gasolina sa sarili niya at sinindihan niya sarili niya.
Hindi sinindihan na siguro lasing, na mukhang na ano, tapos hindi rin kasi cooperative yung ano, ang base lang ito doon sa ano ng aking investigador. Kaya yun din ang kwento sa akin. So sana nga ito kinukontak ko na yung investigator para direct ano na yung
Sir, ang kasama po ni Carlos nung masunog po siya ay itong si Baloloy. Na-interview na po si Baloloy.
yun ang hindi pa naikwento nung ano, nung investigador ko.
God. You know, sir, your investigator is stupid. He is stupid. And I hate to say this, yung pong naniniwala sa kanya at hindi po nagmo-monitor sa kung anong pinanggagawa nitong investigador ninyo ay stupid.
Din. Sir, this is a heinous crime na it happened January 26 pa. Hanggang ngayon, hindi niyo pa po natatanong?
Opo.
Wala pa kayong ka-idea-idea kung ano po talaga nangyari? At kanina sabi mo, parang nagiinuman sila. Anong parang nagiinuman sila? Eh, alam niyo naman talaga nagiinuman sila. Bakit parang? Tapos ngayon, mukhang aksidente.
Okay.
Naniniwala kayo sir na aksidente yon?
Sir Raffy, para ipakumpleto ko yung detalye nung investigation niya kasi para naman maganda yung ibigay namin sa inyong report.
Captain, mawalang gala na po sa inyo, Captain. Ano, right now, kung ako pong tatanungin ninyo, kayo pong paimbestigahan ko kung bakit po kayo po ay naging chief of police dyan. Sorry, sir, dahil you're not qualified to be a chief of police, lalo pa mag-handle po ng mga pag-iimbestiga tulad ng ganitong klaseng krimen. I don't think you're capable, sir. January 26, anong araw na ngayon, and hanggang ngayon hindi niya pa po alam, blanco pa po kayo, at puro parang at mukhang ang mga sinasabi ninyo. Parang hello, you know what's going on? Alam niyo ba kung anong araw ngayon, sir? Alam niyo ba kung anong petsa ngayon?
Hindi po kasi hindi kasi cooperative yung mga nakuha niyang
Sir, kung hindi sila cooperative, then do something to make them cooperative.
mga.
Find a way. Investigate. Use your common sense. Use your investigative skill. Kaya nga po kayo naging captain siguro dahil marami na kayong experience sa pag-iimbestiga. Di ba, sir?
Okay sir, bale ganito po, ipaano ko doon sa investigator ko yung kumpleto para kasi ito din na na to eh, na laktawan na ng investigador dahil nung una hindi sila decided. Ang hinahanap lang nila is ano yata, nung pinapuntahan ko kahapon, gusto lang humingi ng financial support.
Sir, whether they decided or not, it happened in your turf. Are you not interested kung ano pong dahilan at bakit at sino ang may kagagawan nitong klaseng krimen under your watch, under your nose? Kasi kung sa akin to nangyari, sir, maging curious ako. Hindi pwede merong somebody will get away with a crime. Ikaw, sir, papayag ka? Sige, pabayaran natin yan. Total, nag-lockdown na. Sabi mo kamo at kailangan lang naman nila financial assistance. What the heck? Sorry po, Captain.
Okay lang, okay lang po. Bali, yan lang namin ikaw, Sir Raffy, ano? Bali, bibigyan ka lang namin ng investigation niya doon, then mag-report kami mamaya.
Sige po, sir, kasi kapag hindi niyo po ginawa na maayos ang inyong investigasyon, kami po mismo ang gagawa ng paraan na kayo po yung makakasuhan dereliction of duty. Alam niyo po ang ibig sabihin ng dereliction of duty, you're not doing your job.
Kopya, kopya po.
Iakyat ko po ito sa kataas-taasan kasi a serious crime occurred diyan po sa inyo pong kinasasakupan.
Oo.
And yet, blanco po kayo, wala kayong kaalam-alam at sabi niyo nalaktawan, wala na kayong pakialam, ang basta't ang pagkakaalam niyo lang, hihingi ng financial assistance sa Raffy Tulfo in Action, itong pobreng biktima, okay na sa'yo, tapos na. End of story?
Sige po, ano lang namin, paimbestigahan ko na lang.
Sir, ito pong si Baloloy nasaan?
Hindi ko ngayon alam kung nasaan siya, eh, siyempre, ano din ngayon eh, nasa Nasa ano ngayon, di ba?
Hindi mo alam.
Nasa quarantine lang karamihan.
Nasa quarantine si Baloloy. Opo.
Hindi. I mean yung community.
Si Baloloy nasa community.
Nasa bahay nila siyempre siguro, pero
Ah, hindi ko alam, sir, kung nasa bahay nila. Nasa bahay ba nila? Si Baloloy?
ganito po yan, sir. Lockdown din yung ano namin, lugar namin ngayon dahil nga sa COVID. So, hindi rin makapag ano-ano.
Okay. Ganito pong gagawin natin, sir. Babalikan po namin kayo tomorrow. By tomorrow, sir, magbibigay po kayo sa amin ng update. Gusto po namin malaman, A, ano ba talaga ang nangyari? Anong pinagmulan ng pagkasunog kay Carlos? Anong klaseng nagamit na chemical? At anong ginamit sa pagpapaliyab sa kanya? Anong oras nangyari? At bakit nangyari? Anong extent ng kanyang sugat? Tapos bahala na kayo magdugtong doon, sir. Yun yung tamang pag-iimbestiga, sir.
Okay.
Di ba?
Sige po. Sige po. Ako mismo ang tatawag sa inyo.
Opo. So, opo, sa number na ito.
Sa number na ito. Sige.
Hintayin po namin, sir, ha?
Opo, bukas.
Salamat po, sir, ha? Stephanie, ikaw nang tututok dito kay Captain, na siguraduhin mo na babalikan tayo bukas. Isasalang natin ulit. Ma'am Lian, sa nakikita ko po, yung pong mga pulis nyo dyan, sorry, hindi naman lahat, pero ilan sa mga pulis nyo dyan, lalo na yung mga nasa itaas, mukhang hindi alam yung kanilang mga pinanggagawa.
Yes po, sir. Opo. Hindi nga po alam kung nasan pala yung suspect, kung nasan, sir eh.
Hindi nga nila, narinig mo naman, ma'am, yung pag-uusap namin. Hindi kaya magbarkada itong mga pulis at saka itong si Baloloy. Ano bang trabaho ni Baloloy, ma'am?
Wala naman po, sir. Dito lang po sa kanila rin, ano lang, wala naman trabaho po.
So wala itong koneksyon na bata ni Poncio Pilato o tauhan ni Herodes.
Hindi ko rin po, sir, alam. Wala, hindi ko rin po, sir, alam kung ano po ang ano niya.
Okay. Anyway, paimbestigahan natin, ma'am. It's either kung wala akong koneksyon itong si Baloloy at pangkaraniwang tao lang siya, it's either tanga yung mga pulis ninyo dyan o tamad.
Opo.
Alin lang doon sa dalawa.
Opo.
Sige ma'am, babalikan po namin kayo bukas. For the meantime, yung pong reporter namin si Stephanie, kanina pa po naka-standby, nakikinig.
Opo.
Lahat po na pag-usapan natin, bibigay po sa inyo. Okay ma'am?
Opo, sir.
Salamat po madam ha. Babalikan namin kayo ulit.
Opo, maraming maraming salamat po, sir.
Hello, magandang tanghali.
Magandang tanghali po. COP Nathaniel Jacob.
Opo, ma'am.
Tanong ko lang po, sir, pagkatapos po nung tinawagan kayo ni Idol Raffy at nanghingi ng update dun sa case ni Sir Carlos, ano na pong investigation ang nagawa po natin?
Opo. Nakapag-ano na kami doon sa mga kapitbahay. Ang problema namin ngayon, ayaw sila magpirma doon sa affidavit nila.
Pero ano pong sabi ng mga kapitbahay, sir, nung in-interview po ninyo?
Kinukumbinsi naman namin. Kaya lang, siyempre ngayon, hindi pa nag-aano. Ayaw pa nila.
Ano pong ayaw nila, sir? Ayaw din po nila magbigay ng statement?
Nagkikwento sila yung mga nakita nila.
Ano po yung mga kinikwento, sir?
Yung nakita lang nila, bali, lumabas na si ano, lumiliyab na, Kaloy, si Carlos, si Jade, yun din, kasi binayaan, yung iniwan sila, nagpa-load. Pagbalik niya daw, yun, Lumiliyab na, kaya tinulungan na nila. Si Rosbel, bale na nakausap ko na din.
Yes, sir.
Talagang ano siya, naninindigan niya na yung si ano, si Carlos, na ano niya, yung container ng sito, yun daw yung may laman ng ano, siya yung parang naibuhos niya sa short pants, sa damit. May isa kasi kaming nakausap, eh ang sabi niya, halos lahat ko nga yan dalawang yan, magkaibigan ko eh. Mas yung tatay niya ni Rosbel, yung si Baloloy, kaibigan ko nga yun, wala kaming ano doon.
Mm.
Ito naman si Carlos, kaibigan ko din. Mga ganun bagang rason. Yun.
So, bale sir, naniniwala po yung mga kapitbahay na aksidente po yung nangyari kahit na ang nakita na lang po nila agad is nagliliyab na.
May nagsasabi na nung gabi na yon, habang lumiliyab, pagkatapos siyang mahubaran na, nung ano, sabi daw doon, narinig ng mga ibang tao doon, nagsasabi daw siya no, na sinulo mo nga ako pa di, sa Bicol yun. Kung sa Tagalog, sinunog mo nga ako pare. Kasi nung 27, ang inaano ni Baloloy tsaka ni Jade, ni Carlos, aksidente daw. Kaya yun ang na rin namin.
So, bale parang ang pinakamahalaga din po ngayon, sir, is ma-interview nyo sana si Sir Carlos. Ano po, para mahingan din po sana siya ng side.
Oo, kaya lang talagang hirap eh. Hirap, yung pait-pait na nga.
Okay. Sige, sir. Bale ano na pong inaasahan natin ngayon? Ngayon nakapag-conduct kayo ng interview sa mga kapitbahay, nakausap nyo din po si Sir Baloloy. Ano po ang next step ninyo?
Yung pirma na lang talaga eh. Sana matauhan din nila na sana tumulong. Kasi malaking bagay na rin pag nagpirma sila doon sa affidavit nila eh.
Okay. Sige sir, basta po kung maaari sana pakiusapan natin yung mga kapitbahay na nakarinig ng ganun, na may mga mahahalagang statement para sana makatulong din sila sa hustisya po para kay Sir Carlos.
Oo. Oo nga eh. Opo.
Okay. Sige sir, bale po ngayon, iti-text ko po kayo every now and then kung kinakailangan po na araw-araw para po makahingi kami ng update.
Yun.
Update nyo na lang po ako sir bilang reporter po ako nitong kaso na to. Ako na lang po ang mag-a-update din po kay Idol Raffy.
Okay, sige po.
Okay. Sige sir, maraming maraming salamat po, COP Nathaniel Jacob. Hello, Ma'am Lian.
Bakit po?
So, bale ma'am, ang update po natin, nakausap ko po yung COP na may handle ng case. 50-50 po kasi, yung iba po sinasabi na aksidente lang yung nangyari, yung iba naman po sinasabi na sumigaw nga daw po tong si Sir Carlos ng sinunog daw siya.
Opo. Opo.
Kaya po ko napatawag sa inyo at saka natanong ko po yung kung nakakapagsalita na po si Sir Carlos kasi mahalaga din po sana yung statement ni Sir Carlos. So, yung sa kaso po niya, kailangan na lang po ng magpipirma Doon sa affidavit ng mga witness para po ma-filean na po ng kaso sana.
Opo.
So, yun po yung ano natin, update natin tungkol doon sa case po ni Sir Carlos regarding po doon sa nasunog po siya ni Sir Baloloy.
Opo. Opo. Nakakapagsalita naman po siya, ma'am. Actually, ma'am, nagsalita na po siya tungkol dun sa nangyaring yun. Na sabi niya yung si Rasbil Baloloy daw po talaga yung may ano. May video po kami, ma'am, na nagsalita na talaga siya.
Sisay nagsulo sa imo?
Mayuyoy.
Okay, ano mo ito? Padiyon mo ito?
Opo.
Ano, kuyan, pag binuhusan ka kigas o ano?
Halo.
Halo, gasolina?
No.
Salamat po. Asahan din po ninyo na bibigyan ko po kayo ng update patungkol po doon sa ongoing case po ni Sir Carlos patungkol po doon sa nasunog po siya.
Opo, okay po. Sige po.
Okay, sige po. Maraming salamat po, Ma'am Lian.
Po namin yung perang pinadala ni Sir Raffy Tulfo. Ito po, bibili na po kami ng mga grocery. Nandito po kami ngayon sa city para bumili ng mga grocery at gamot ng tito ko. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo, sa tulong na ibinigay niyo para sa tito ko. Malaking tulong na po ito. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Po sa inyong tulong, Raffy Tulfo, sir. Kami na ano na lang ako sa financial na binigay ninyo sa anak kong bunso. Kahit na paano, nagtulong kayo. Kahit na papano, naremedyohan yung pagkain niya. Kahit na pagod na pagod na ako sa ating gabi, nag-iiyak siya. Nagbabangon ako para magtigil siya sa pag-iyak.
Salamat din po Sir Tulfo na binigyan mo kami ng grocery sa financial. Taos puso ako nagpapasalamat at sa gabay po kayo ni Lord. Thank you.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo.